Alright, what's up mga Paps eh, dyan? Magandang umaga, magandang morning, magandang hapon sa inyo lahat, magandang tanghali. Ayan, nandito na nga ang pinakahihintay nyo. Nandito na tayo sa Balwarte. Balwarte ng mga overload pares ni Diwata. Ayan, nakikita nyo na si Diwata dyan. Busy-busy, no? Hindi tayo muna makalapit dyan dahil napakaraming namimili mga Paps J dyan. So, ayan, maraming talagang ano dyan. Ayan, no, maraming nagpapapicture. Sa labas po, napakarami sasakyan na nakapila. So, ganyan talaga, kabisi si ano, si Diwata, eh, no? Ayan, sinasabayan pa niya ng kanta-kanta. Pero ang ginagamit na niya pagtawag sa mga tao is mic na. Pag ano, kinakantahan pa niya. Kaya layo nag voice over mga Paps J dyan dahil may copyright po ang kinakanta niya. Ayan, shout out kay Kuya. Kanina pa siya dyan, si Kuya. Ayan. Tingnan nyo naman ang mga pila dyan. Walang humpay yan.
Oh my God! Wow!
Grabe kay Diwata. Ang haba-haba talaga. Ang haba-haba ng kanyang pilahan. So, ayan. Shout out kay Diwata, eh, no? Talagang maganda yung sistema niyang ginagawa. Kupon lang sa doon sa bayaran. Ilabas nyo na kagad. Sabi niya, ilabas na yung isang daan para bigyan ng kupon. Ayan. Only kasi dyan. So, ayan, naka-mic pa siya, eh, no? Yung mga nakapila, naglabas na. Ayan, shout out kay Paps. Nakakain na raw siya. Alright. So, ayan. Ginagamitan na nga ng mic. So, sobrang busy niya, eh, no? Kasi habang nagkakahera siya, nag-a-assist, tapos daming nagpapapicture. Pero meron man siyang kasama dyan. So, ayan nga. Ayan ang chicken niya. Napakalaki. Napakalaki talaga ng sikin niya. Sikin pala. Sorry, sorry. Sorry, Diwata. Sikin pala ang tawag niya dyan. Napakalaki talaga ng kanyang sikin. Ayan, kita niyo naman. Kahaba-haba talaga ng kanyang papila dyan, no? Walang humpay ni Diwatang pilahan. So, napakaraming tao, eh, no? Baka nadaan ka, akala mo piyesta, eh, no? Piyesta lagi. So, napakaswerte ni Diwata, eh, no? Nagtsatsaga talaga siya. Ngayon naman, tagumpay naman ang tinatamasa niya. So, ayan. Tuloy lang sa iyong ginagawa, Diwata. Isa kang huwaran. Ayan. Sa mga inspirasyon, di ba? Sa mga nagtitinda, eh, no? Ganyan talaga. Ayan, maraming mga ano dyan, oh, mga bata. Maraming kutsara dyan, oh. Uwi natin yan, isang balot.
<laughs> Hindi pa pwede, mga, mga solid pops dyan. Ayan, oh, pila talaga yan. So, hindi pwedeng kumain lang, hindi pumila. Walang palakasan dito. Kailangan pumila ka. Ah, pagkapila mo, pa-picture ka na rin, di ba? Napakasaya dyan. Kita nyo na yung tao dyan. May aalis, may, may parating. So, ganun talaga ang buhay dyan, Diwata, no? Ayan nga, kwento nga lang isang tao na dyan, ha. Natutulog na lang doon sa Diwata sa labas, eh. Binigyan ng ano, pagkain ng isang customer, kala eh. Nakikita siguro sobrang pagod na niya dahil twenty-four hours po yung ano niya, overload dyan, Paris na pwesto dyan. Dyan lang po yan sa may G S I S, no? Makikita nyo kagad dyan, dyan sa may Diokno, diba? So, nap-, naparami na tayo dyan, ayan, at na salamuha na rin tayo dyan. So, tuloy lang ang pila dyan. Ayan si Kuya, siya ang tagaligpit. So, napakarami niya palang empleyado dyan, nasa trenta. Whew! O, magkano ang sahod niya? Minimum. So, di ba, laki ng expenses niya araw-araw, kaya tiyaga lang din siya. May natitira naman daw. Ayan, di ba? So, ganyan talaga ang buhay. Tiyaga-tiyaga. O, sabi nga niya nung interview, kung wala, kung maliit man, eh, marami naman, di ba? So, may balik.
Sana all.
Yan, minsan nga daw, eh, parang ano na lang ba, di ba? Ah, konti lang pero may balik. Tiyaga-tiyaga lang. Kasi sa isang daan talaga mga paps, sulit talaga. Solved ka talaga. Pantusawa pa yung sabaw, kanin. So, ikaw, nasa sayo na yan. Di ba? Napakahusay ng nagawa ni Diwata na yan. So, idol, shout out sa'yo. Ayan, daming pa-picture. So, ayan na nga, nakalapit na nga tayo dyan, eh, no? Nagpa-picture na rin tayo dyan.